Ang hot nga ng panahon, parang ako, kaya nagluto ako ng itlog sa bubong ng bahay ko, isu nga inlaban ko. So ayan guys, ang hot ng panahon, parang ako ay. <laughs> Kaya ayan, meron akong naisip na kalokohan na may konting kababalaghan. Ay, ewan. Nandito ako ngayon sa top of the world, my world. Kasi ito yung mundo ko, yung bahay namin. Meron akong hawak na kardero ng paryok. Yan, binigay pa to ng LGU. Mega love shout out sa Local Government Unit of Luna, Apayao, Pilipinas kong mahal. Ayan mga beshi ko, i-try kong magprito ng itlog dito. Kasi ang litom ng itlog ko ay sa init ng panahon, i-try natin kung makakaluto tayo ng itlog. Meron pa akong kadwang bato para hindi siya bangking. Ayan. Ibabad lang natin ito ng 30 minutes, tapos balikan natin mamaya. So, babush muna. So ayan guys, hindi ko na mauray ang 30 minutes pero meron na siyang 20 minutes over there and far away. Papuntahan na natin. Papunta na tayo dito. Hey. Ah, usang ka na. Nagpudot. Ayan. Mainit na tong paryok natin. Lagyan ko lang muna ng mantika tapos hintayin na lang na naman natin na pumudot tong mantika. Saka natin magprito. Ayan na. Eh. Yan. Kunti lang yung mantika na ilagay natin. Balikan na naman natin mamaya. Mainit na siguro yun, parang ako. So, samahan niyo ako guys, tayo na magprito tayo. Hey. Hey. Yan. Magkakaalaman ng mga beshi waps ko. Hey! Siyempre, lagyan pa natin ng asin. Ala ni, makita yung na yun. Pumurpuroso na mga bes.
Wow.
Ala ni. Legit. Legit talaga yung init ng ako, ng tiyempo. Ng tayo. Yan. <laughs> Ano mga beshi waps niya, pudot na talaga ni. Yung mga beshi waps, oh, aray, nagpudot. Yan, balikan natin mamaya mga bes kung naluto na. Eh, apakaangas naman. Eh, naluto siya mga bes. Legit nga talagang init ng tiyempo ngayon, oh. Tignan nyo. Ah! Men! Quality mga bes. Oh. Eh, kunin na natin. Mga beshi waps, agawin ko na para kanen na ni kay Alexa. Legit. Pagtiisan na lang natin tong init. Pero ano naman mga bes, nakakaluto naman ng eggs. Ay. <laughs> Tama naman talutok, bes.
Tara, saniti ah.
Yay!